Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. Ang topic natin ngayong araw na to ay kung paano ba makakapagparami ng native chicken na at least mayroon kang maiipon or mapapalaking native chicken na three hundred heads within four and a half months to five months. So una muna, meron ka dapat maluwag na space at meron ka din dapat bahay na paglalagyan sa kanila na sisilungan nila pagkagabi na hindi sila crowded. At meron ka din dapat pondo na ini-, pambili mo ng initial na inahin mo yung ready to lay pullet at saka rooster. Meron ka din dapat pondo para sa feeds nila at saka vitamins kung balak mong gumamit ng mga, uh, vitamins na produce ng laboratory. Pero kung ang plano mo ay herbal-herbal lang, no, edi yung pondo mo para sa feeds at saka yung, uh, initial na stock mo ng ready to lay na gagawin mong inahin ay yun muna ang dapat na meron ka, no? So ano muna ang gagawin mo? Pag titingin ka ng ready to lay pullet na native chicken na pagka hinawakan mo na yung likod ay uupo. Ibig sabihin naka-ready na siya para mamate, no? Para mag-breed. Dapat at least ten ready to lay pullets ang bibilin mo at dalawang rooster. Kasi ang usual na ratio ay five is to one. Limang babae, isang lalaki. At para hindi mag-away ang mga rooster mo ay paghiwalayin mo ng pen. Limang babae at saka kasama yung isang rooster sa isang pen at yung sa kabila, limang babae naman at saka kasama yung isang rooster. So ang gagawin lang nila ay mangitlog at maglimlim, no? Mag-breed lang sila. Hihintayin mo yan ng two weeks at least na mag-produce ng itlog. Kasi pagka ganun na nagkakakakak na, yung tumutunog na sila at uupo na pagkahahawakan mo yung likod nila, ibig sabihin nakaready na sila. At within two weeks, kung nangitlog na sila, limbawa, tigsasampu sila, no? Tigsasampu silang itlog ang na-produce nila. Uh, si, eh, ibig sabihin, ten days na yon, no? ten days na hinihintay mo na bago maglimlim. At maglilimlim yon ng twenty-one days para makapisa sila. Ibig sabihin, yung total ng hinintay mo na araw ay forty-five days. Kasi fourteen days yung hinintay mong mangitlog sila, ten days na i-, umiitlog sila, and then twenty-one days na Mga maglilimlim sila. Although, ang totoo niyan, no, meron yung nangingitlog na fourteen, lalo na yung mga bata-bata pa, magagaling sila mangitlog. Itlog sila ng mga fourteen, fifteen, ganyan. Tapos, meron pang sobra-sobra, no? Or yung iba naman ay sampu lang, dose, ganon. So, i- ilalagay na lang natin, no? I-imaginein mo na lang na, halimbawa, sampu. Tigsa sampu sila. Ibig sabihin, may itlog na silang one hundred, no? ten times ten, di one hundred na. At napisa lahat yun within twenty-one days, eh di ibig sabihin may one hundred chicks ka na. Kung within forty-five days ay nakaproduce ka ng one hundred chicks, ihihiwalay mo kaagad yung mga kiti doon sa nanay nila. Huwag mong isama ang nanay nila doon sa brooder. At pagpapahingahin mo sila ulit, no? Uh, usually, mga manok, magpapahinga lang yan ng mga one week and then next week, iitlog na naman. Hindi aabot ng one month na bago mangitlog ulit kung maganda ang pagpapakain mo at saka yung management mo. Siyempre, dun sa inumin nila, dun sa paligid nila, di ba? Yung lagi kong nile-lecture, yung lagi kong mga video kong mga nakaraan, puro yun paulit-ulit na linis ng bahay, ng feeder, waterer, yung tamang measurement at tamang pakain sa bawat age, at saka yung tamang oras ng papapakain, no? So kung gagawin mo lahat ang mga yon, siyempre, mabilis na mag-develop ulit ng itlog yung mga inahin. Pagka nangitlog sila ulit, ibig sabihin, hinintay mo ulit ng fourteen days, then ten days, ganun halimbawa ulit, no? ten days ulit. Eh, di nangingitlog siya, sampu ulit, tig sa sampu. And then, twenty-one days ulit na magpipisa. Ganun ulit, no? one hundred heads. O di may two hundred heads ka na. Tapos, another hintay ulit ng ganun ding mga araw. Ganun din ang gagawin mo, no? Hihiwalay mo kaagad yung mga kiti niya at ilalagay mo sa brooder. At dapat meron kang sapat na brooder na paglalagyan. Uh, projected mo dapat yun na with ganitong araw meron na ulit akong kiti. Mga ganon, no? So, dapat nakakompute ka na ito dapat ang brooder ko sa ganitong uh, panahon, eh nandito pa sa, ano, sa brooder itong mga kiti na iba, may, may nasa growing pen pa lang, mga ganon, no? So, wala akong paglagyan. Kailangan meron akong uh, sapat na brooder na susunod pa. Ganon dapat, no? So, dapat alam mo yung uh, estimated time na magkakaroon ka ulit ng one hundred chicks. And then, ganun ulit. So, another forty-five days para makaproduce ka ng one hundred heads na kiti. So, ilan lahat yon, di ba?
one hundred, uh, almost one hundred forty-five days, four and a half months, mga ganon, no? Ma-, mga four and a half months ang nagugol mo para makapag-produce ka ng three hundred heads na kiti. Ibig sabihin, mas kokonti ang inahin mo, mas kokonti ang kiting mapoproduce mo. Mas marami ang inahin mo na sabay-sabay na nangingitlog, no? Mas marami ang mapoproduce mong mga kiti. So, hindi lang, huwag kang huminto doon sa limang hens lang or sampung hens kung ang gusto mo ay malakihang produksyon ng mga kiti. At huwag ka ring mag, ano, huwag ka ring magpilit na mag-produce ng maraming kiti kung masyadong limited ang area mo. Kailangan controlled ang pag-produce mo naman ng kiti. Although kung marami kang inahin, dapat pagka may mga na-produce ka na at lumaki sila, dispose ka. Magdi-dispose ka talaga. At mamimili ka lang mga pulet na gagawin mong inahin ulit. Pamalit, no? Ganun lang ang gagawin mo para hindi ka maubusan ng inahin. At yung pag-produce ng kiti na yon, depende doon sa target mo, kung ano ba ang gagawin mo sa kanila. Una ba, magpaparami ka ba muna at saka ka na magbebenta? Pero usually, alam nyo, pagka-limited ang area mo, hindi mo magagawang mag-free range, naka-confine lang. Kagaya ng dito sa akin, confined lahat sila. At pag dumating na sila ng two and a half months, bago mag three months, out na sila doon sa, brood, sa growing pen. Yung mga growing pen ko kasi, brooder at the same time growing pen. So, ganun lang ang gagawin para makapagparami ng native chicken. Yun ay kung maganda ang management mo, ang housing mo, may pondo ka, maluwag ang area mo, pwedeng gumala sila, ganon. At maluwag din dapat yung bahay nila na pwedeng silungan nila, ah, during the night. At saka yung daytime na umuulan, mga ganon. At mainit na mainit. So, wag mong palalabasin sila kung mainit na mainit. Pero kung limited ang area mo, na kagaya ko, kasi ang likod namin puro puno yan na hindi pwedeng magputol ka basta-basta. Kailangan mong humingi ng permiso. <laughs> Permiso. So, kailangan mong humingi ng permiso para maputol mo ang mga na yon at maraming mga requirements, eh di huwag ka na lang magputol, no? So, yung limited area na lang na ano, may pwedeng paglagyan ng mga bahay ng mga manok, yun lang ang ginagamit ko. Pag may mga lumaki, out. Ganon. Pagka may napisa, in. <laughs> So, tiyaga-tiyaga lang. Pero kagaya ng sabi ko, pagka maluwang ang area mo, okay lang. three hundred, five hundred, one thousand heads, sige lang. Basta kaya mo. Kaya mong tustusan, kaya mong alagaan, at kaya mong uh, i-deal kung halimbawang pwede na silang ano, pwede na silang i-market, no? So hanggang dito na lang, sana nagkaroon kayo ng idea dito sa video ito. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at paki-hit naman ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat pa rin sa mga nag-share, no? May mga nakikita pa rin akong mga uh, nag-share at nagko-comment. Thank you sa inyong lahat, mga pabalik-balik. At saka yung mga dating mga subscriber na nakikita ko may bumabalik-balik, no? Thank you sa inyong lahat. At sana pagpalain tayong lahat araw-araw at panatilihing masaya, masigla at malusog ang ating mga manok.